Perting hugawa sa kina.
Good morning, May Daily! Abot ato expander, guys. Unya, pwede siyang hugawa. So, ato sa siyang washingan. Siyempre, kauban na po nako si Rema. So, ako siyang gisakay diri as sakyanan. Unya, perting baho ang sigarilyo ang atong sakyanan, guys. Mao gyud ni siya ang mga consequences. Charot. Usahay, nana gyud nato malikayan kay na, nagpaabang man ta. So, agwantahon nato, day.
Kahabog yun sa expander, guys.
So si Daddy na ay gihatod nga customer. Dili lang sa nato siya kauban karon pero kinahanglan ta mo laban gyud, day. Dili pwede, day, nga makadepende lang atong kinabuhi sa iya ha. <laughs> Char, strong independent woman at raw ta karon. Bitaw kinahanglan nako ni washingan kay kung sa San Franz pa ko, magasto naman ko, unya nagplano man mi nga manglaag mi dito ila mamala, so kinahanglan ako na lang ang magwashing. Sa una, day, kay stress ko ayo ko kay magsige ra man kog hulat sa iya ha kung kano sa siya bakante, unya murag imposible man kayo uy nga mabakante bitaw siya. So kinahanglan na jud nako i-let go ang thought nga mag-uban jud mi permi, blah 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 blah. Char. Bitaw kinahanglan gyud ta mo barog sa atong sariling mga paa kay unsaon naman lang, no, kung para singon ani nga naa siya mga lakaw para sa negosyo, kinahanglan jud ko nga kabalo muluto og pagkaon. Kami na lang kay sa una nagasalig ko sa iya haday. Pag drive pod magsalig po ko sa iya haday, makalaag ra mi ilang mama kung naa siya, di ba? Dili na na pwede ingon ana uy, mo nang kinahanglan magbagong buhay na ta kay New Year naman siya. <laughs> Basi ako ra po ingon ani. So good for me, char. So mo na, guys, no, ang among atuan di ay kay duol-duol ra ni sa amo ang balay. Unahan ra ni siya sa highway ni muliko gamay, unya nay washinganan din na. Naman po sa San Franz magbayad og 200 pesos. Pero pwede ra gyud pod na mobayad ra ta og 15 kay tulo ka washingan nimo, tulo ka saksakan nimo sa imong tinag 5, mahinglo naman nimo ang sakyanan. Wala pala vacuum namo pero chooks ra gihapon. Forever thankful gyud ko sa Ginoo. Dako jud kay nako ni nga testimony kay wala ko kabalo ba nga spirit of fear na itong nasa ako ah. Unya katong naampuan ako nila Apostle Catherine Crick, nila Pastor Ronjan. Siya og tan-aw sa video ug sa teaching ni Apostle Catherine Crick, natanggal lang ako ang spirit of fear. Ako gyud siyang gina desisyonan sa akong kaugalingon nga motuo ko sa pulong sa Ginoo, dili na siya ako. Kay naman jud ko mga instances sa ako ang life, guys, mutuo man siguro tag ingon ani kay ako nag-experience yun nako siya nga as in ako'y fear mo din ang uban, no, nga naa sila anxiety pod, spirito din na siya kanang depression, mahadlok kay ko, labi na og kanang naa ko sa dalan, feeling na ko mamatay na dayon ko or madisgrasya ko, inaana ka negative ang thought nga nagaabot kanunay sa ako ah. Pero later on I realized nga it is the lie of the enemy. Dapat jud di ay siya i-reject nga mga thought kay dili siya gikan sa Ginoo. What if padayon lang ka magpuyo sa kahadlok na kay fear kanunay, so dili ka maka-move on sa imong kinabuhi, no, kay mahadlok man ka. Ingon ang word ni God nga, "For I have not given you the spirit of fear but the spirit of sound mind." So kung nagali negative thoughts ug naay fear sa ato ang huna-huna, dili ra gikan sa Ginoo, guys, mo na ato siyang i-reject. Ingon ang word ni God, submit to the Lord, reject Resist the devil and he will flee from you. So grabe gyud ako ang pasalamat sa Ginoo kay karon makadrive na ko bisan kaning expander. Hinahinay lang gud. Wala ko nang hambog gyud, guys. All glory belongs to God kay dili gyud nako nakaya kung ako ako lang sa akong kaugalingon. Kamo na pod sunod kay kabalo ba mo, guys, nga ang ato ang faith dako siya kay kahimuan. It pleases God. Nga tay pagtuo bisan pag wala nato nakita ang mga butang, maabot ra na siya. So wala gali mi nagdahom nga makabaton mi aning mga butang nga naami karon, no. Pagtuo lang gyud sa Ginoo nga ni allow nimo, Lord, okay, let it be done. Thank you daan. So naabot na dayta sa ato ang washinganan. Unya wala kayo tao dinhi, ako lang. So nakapatuyang ko sa akong gibati. <laughs> Pasirit kog taman-taman. <laughs> Charot. Wala na ako na videohan pero pagkahuman tagaktak akong singot niya. Perting hilak ni Rema kay gusto siya nga mohapit nila Marvin. Limpyo na kay na, guys. Dili day siya lalim, no, ang expander compared sa Mirage. Kay ang Mirage dali ra man siya washingan pero ang expander <laughs> perting hangaka tungod siyang kahabog ug kadako. So tadan, limpyo na kaayo siya. Pwede na irubo-rubo. <laughs> Sana all. So mga to nami, guys. Unya among gihapitan diri si Marvin, akong giatik-atik si Rema nga sirado pa man nila ang tindahan. Tawagan sana ako si Mami B. May kay pagkataod-taod kay nakalimot ra siya, di ba? Ana lang gid ang technique. Pag nakakahit bata nga gamay, ana gid ang life. Nya abot na mi sa balay. Unya nangutana ko kung pwede na ba mi mani hapon, mani udto mamahaw. Charit. So ako rin gipaluto daan ng mga bata, guys. Unya mamahaw na mi. So mo to nga bisag nagkadusingot pa mi, nagkadusingot pa ko, mukaon na ta kay para makasayo ta sa ato ang mga wara-wara. Manglaag ta. So mga onda ita, guys, ang amo ang sudan kay mauni, naatay bulad, naatay sila may nagluto ani, no, pansit canton og kanang corned beef. So mo na siya kay wala man si daddy. Mangaon, mangaon. Nakailis na mi, so niadto na mi sa sakyanan daay mi na nakay na mi kay mga to na mi ila mamala. San Isidro na na siya, dili kay siya layo. Kulba gamay. Ana man jud na, no, pero magpray lang gid ta ug mosalig ta sa Ginoo kay God is so faithful in all things, ah, di ba?
Diwaya ni kamera ay. Kay tinaw kayo.
So na-appreciate kayo sa ako ang kinamagulangan ang kamera sa app iPhone 13 kay tinaw daw kayo siya rin akong ipa-video ani, guys.
Off na.
Laag-laag na to sila mama kay tigulang na baya sila anytime karon na tay bakante, pag wala na tay bakante di ta basta-basta makalaag. Pag kuan mo sa ila tagad, pag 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 bless mo, ipakita ninyo inyong respeto, inyong gugma.
Gab na. So, naa na mi diri. Thank you, Jesus. Dali na, naog na.
So dili na mi pwede mangagi dinhi ano, ibilin na namo ang sakyanan. Unya dili man nako di siya pwede isulod dito sa kilid bitaw katong giagian namo nga nagmotor mi kay parte man kasi ang dalan dito nya dako-dako ba ang expander, no. So pag mirage, guys, kay pwede na mi dito makaagi sa likod para dili mi magbaktas, bawal mi maagi dinhi kay giban mi, <laughs> charot. So dili na magpaagi ang tag-iya. Ang tag-iya ani diri sa una ako ang uncle, diri ko nagdako, diri ko nag-eskwela pagka high school na ako for 4 years. Pero karon wala na, lahi ng tag-iya. So bugat kay si Rema, wa siya nagpabutang, tas nireklamo siya kay hapit na daw siya matagak.
Pagdali.
Si Ethan pod nanawag sa likod. Abot kami sa balay.
Ay, abot na mi, guys. Perting hawiya, grabe si Rima ligid pa butang.
Dali Jongjong.
Day day. Shh. Lahi ba ang gusto adtuan? Ah. Mao?
Mama.
Maying!
Ha, supportive kayo ko ang mama ba? Ko ma mag-vlog ko ha. Ingon siya nga, oh, puslan man kay <laughs> wala lang, 'di ba? Memories lang akong gusto diri ah, guys. Nanghid ko sa iya nga akong i-video ang ako ang mga pagabuhaton. O grabe kay siya ka supportive. Akong gi-arrange ang camera dinhi, guys. Kay talag sarabi ako makaani sa balay no unya. Usahay dili na ako makuha og mga video. Lahi ra gyud ay pagminyo na ta, guys. Dili sa tanang panahon makalaag ta ila mama. Ay, kina naman tay kaugalingon na balay nga ati manuno, na natay pamilya, natay mga anak, natay kaugalingon na mga lakaw, unya ka man natay trabaho, ana bitaw. So nanilhig dai ko ani. Once in a while ako makapanilig ani ilang balay. So ingon ani di ato ang trabaho karon nga adlaw, guys. Sayo kay ko na minyo ay 23 years old, gipamalayan ako tapos ni oo dayon ko. Unya pagkahuman wala na ko nagstay ila mama dinhi na ko sa ako ang bana mo nang gimingaw ko sa ilaha ba. Unya pwede pa lang mabalik ang mga panahon, no, pero wala pud ko nagmahay kay nako upat ka anak. Unya naa na mi kaugalingon na ana jud ang life, kinahanglan jud ka magminyo, kinahanglan ka magbuo kaugalingon na imong mga pamilya. Unya bless kay ka kung matunong ka sa pamilya nga mga buutan sad. Mo na nga gimingaw ko sa ilaha kay usahay na lang ko makalaag. Ang ako pangandoy sa una nga magstay sa ilaha, pero okay ra sad kay ngano magpabuhi di ka sa ilaha. Dapat man jud mangita na jud kag mga pamaagi nimo sa imong kaugalingon.
Lisod kaayo mo salig sa ginikanan. Dili pwede nga magpabuhi ka sa ilaha habang buhay, dili pwede nga magminyo ka nya wala kay plano nya di na ra gyapon ka mopuyo sa ila. Dili jud pwede. Kinahanglan nga sila na pud ang imuhang i-bless, sila na pud ang imuhang i-honor, sila na pud ang imong hatagan kung unsa ang pwede nimo mahatag sa ilaha. Dili pwede nga magminyo-minyo ka unya pagkahuman mo ipon ka sa ilaha nya sila ang mamroblema sa imong mga diaper, sa bata, sa milk o sa uban pa nga mga galastuhonon. Maluoy in taon mo mga young people siya. Bitaw, dili na siya sakto nga mga pangutok ah. Mo nang kung magminyo jud, planado ang tanan. Okay? So ako nagminyo ko, graduate naman po ko ato niya. Ako ang bana na anay trabaho mo nang okay ra jud gihapon kaayo. Okay?
Hi! Kuha na to itong kapayas, guys. Mang harvest ta. Kuha na ko ng kapayas. Mga garden ni Papa diri. Mubora kayo, oy. Kani ba? Ooh. Krakang.
Maawa maisog na siya. Maawa. Ang bata ulan. Wa kay.
Let's do bottle versus oodles wax candy.
Di man ibalbangaan.
Parang mga bata na maluto na ba mga utak nila.
So samtang nagluto si Papa din ako siyang gichika-chika niya akong gitanawan ang iyang gitrabaho. Nagluto dai siya og chicken, luto pud siya og egg ug nagsugba siya og isda para kang mama. So maburden ko usahay pag mag-ani ko sa balay, guys. <laughs> Mo nang maulaw ko, mo nang mutabang sad ko dinhi sa iya. Char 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 char. Chika-chika ra mi ni Papa diri about sa life, about sa mga issues and all. Wala jud nila ba ko ang Papa, guys. Grabe kay ni siya kabanding, di ka ma-bored. Super loving and all. Fiesta day karon diri San Isidro, no? Pero wala mi nangaon didto kay dili mi pwede ana. So grabe kiata sa mga bata, pwede na ako sila biyaan mato kung San Francisco taod-taod. Kiat pa more, sige.
So naa sa ta diri kay atong gihulat si Michelle. Magkita mi sa San Francisco karon. Siya hulaton, guys. Lobat na, kuya, pagdali iha.
Okay ra kung may buhok.
Grabe. So proud.
Wala lagi mo.
Soon, soon. Pag, oh, bibo kayo sila. So, shout out to Maven. Daghano na to anak na.
Insert Maven, insert Ace.
Buranganan, buranganan, buranganan.
So, dapat guys, daghan jud imong anak kayo. No need na mo atong silingan.
Dapat isa ra ko ba?
Sa kadaghan ang kagigil.
Kay mula.
So, abot naman sa balay, guys.
Mga kan ano ni? Sige.
After namo namalit ni Michelle dito sa San Franz, nagsuok-suok mi plus nangukay mi. Pag uli sa balay, guys, wala gid tay pahulay, so nanghugas ko og plato kay daghan kaayo og mga hugason, daghang trabahoon, daghang hinungluonon. Mo na gyud ni ato ang trabaho as a mama, no, usay ra gyud ta maka-rest, laban lang gyud ta sa ato ang life ani. So abangan ninyo ang next part ani. Bye.